Lahat ng joint venture ng Prime Water sa local water districts hiniling na kanselahin ng Malakanyang. Umabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Rocky, hiniling sa Malakanyang ng iba't ibang grupo na kanselahin ang lahat ng joint venture ng Prime Water na pag-aari ng Pamilya Villar sa local water districts dahil sa hindi magandang serbisyo ng kumpanya. Dumulog ang mga kinatawan ng grupong Bayan Muna, San Jose del Monte Consumers at Bacolod City Water District sa tanggapan ng Executive Secretary Lucas Bersamin ngayong umaga at nagsumite ng mga dokumento para hilingin ang kanselasyon sa lahat ng kontrata ng Prime Water sa local water district sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon sa grupo, halos iisa ang reklamo ng maraming consumer sa hindi magandang serbisyo ng Prime Water tulad ng malimit at mahabang oras ng water interruption sa San Jose del Monte, Bulacan at Bacolod City na nakaapekto sa kanilang araw-araw na ginagawa at pangkabuhayan. Hindi rin umano maganda ang kalidad ng tubig ng Prime Water na anila ay malabo, may kulay at sa pananaw ng mga consumer ay hindi ligtas gamitin at mataas ang singil kahit na pangit ang serbisyong ibinibigay sa kanila. Nauna nang inihayag ng palasyo na pinaimbestigahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang reklamo sa Local Water, Water Utilities Administration bukod pa sa hiwalay na gagawing investigasyon ng Kongreso at uh, ng, ng uh, Kongreso. Ako si Aileen Taliping, Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.